Ang National Bureau of Investigation ay itinatag noong November thirteen, nineteen thirty-six sa bisa ng Commonwealth Act number one eighty-one. Pangunahing layunin ng N B I ang pagsisiyasat at pagpapanatili ng moderno at mabisang serbisyo alinsunod sa Republic Act number one five seven. Nakapaloob dito ang masusing pagsisiyasat ng mga krimen at iba pang mga pagkakasala laban sa batas ng Pilipinas at interes ng publiko. Bukod dito, nagkakaloob din ang ahensya ng N B I clearance na pangunahing requirement para sa mga nag-a-apply ng trabaho at iba pang transaksyon. Tinatayang labing limang libong individual ang nag-a-apply araw-araw ng N B I clearance sa pamamagitan ng satellite offices ng N B I sa buong bansa ay nagagawang makapag-issue ng ahensya ng tinatayang tatlumpung libong clearance sa tulong ng computerized equipments at kabilang sa mga nakikinabang ay ang mga kababayan nating O F W. Kaya naman, approve na approve sa amin ang ahensyang ito. Ako si Jel Miranda.
Okay, pag naririnig natin ang National Bureau of Investigation, ang agad na pumapasok sa ating isip ay ang N B I clearance. Pero the N B I is more than just the N B I clearance. Kasama natin ngayon si Mister Cecilio R. Zamora Junior, N B I spokesperson. Sabi mo kanina, sir, ang tatawag sa'yo special investigator. Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon sa iyo, Miss uh, Elaine, at sa ating mga taga-subaybay.
Yes, sir. Okay. Sir, ano ba ang N B I? At saka, ah, kasi pagka sinabing N B I, parang ang kapareho nito, F B I.
Yeah.
Meron ba siyang parallelism?
Siguro mag-ano muna tayo sa parang history niya, no? Paano ba ito na-create, no?
Mm-hmm.
Actually, the N B I was founded uh, November thirteenth, nineteen thirty-six, upon approval of Commonwealth Act one eighty-one by the First National Assembly.
Okay. Mm-hmm.
And um, ito po ay brainchild ng late uh, President Manuel L. Quezon and Jose Yulo, the then Secretary of Justice.
Mm-hmm. Okay.
Before, ang tawag po sa amin ay uh, Division of Investigation. But on June nineteenth, nineteen forty-seven, uh, by virtue of Republic Act one fifty-seven, it was reorganized into Bureau of Investigation.
Mm-hmm.
Then later on, it was amended by virtue of Executive Order ninety-four, uh, renaming it to what it is presently known as the National Bureau of Investigation.
Okay. <clears throat> Mm-hmm. Yun, okay.
Yeah.
So that's the history of the National Bureau of Investigation.
Yes.
Hindi nawala yung word na investigation.
Yes, yes.
What exactly does the N B I or what is exactly the N B I mandated to do?
Well, the N B I undertakes, uh, investigations of crimes and offenses against the laws of the Philippines, uh, upon its own initiative or upon, uh, public or as public interest may require.
Right? Require, okay.
So we also act as the national clearinghouse for, uh, criminal and other information for the benefit of other law enforcement and uh, prosecuting authorities, including the, uh, the courts.
Okay. So that's why your nature is national.
Yes, ma'am.
Okay. Now, sir, pag sinabi mong clearinghouse, uh, there are other law enforcement agencies, no, na may databases.
Yes.
So, ibig sabihin ba ng clearinghouse, lahat ng mga nasa databases ng uh, ibang mga law enforcement agencies pumapasok din sa inyo?
No, not really. Ang, ang mga pumapasok sa amin yung mga nasa fiscal, yung mga records ng fiscal, sa mga courts.
Okay.
So, ayun ang pinakang, uh, nasa amin lahat ang mga information.
Mm-hmm.
Uh, na mga, uh, kasi sa police kasi, meron lang sila mga uh, police clearance ng ganitong uh, station or ng Manila.
Right, right, right.
So, nandun lang. Sa Man- pero sa amin kasi national lang scope namin.
Mm-hmm. So, halimbawa kasi, merong isang kriminal nakatira sa Quezon City, the crime happened in Caloocan, so the record will be in Caloocan. Para ganon.
Pag sa police, parang gano'n, oo.
Pag sa pulis, oo. Pagka sa N B I, pagka, oo, pagka uh, umabot na ito sa korte, uh, yun na yung nasa database ninyo.
Lahat. Hindi lang sa korte, kahit sa fiscal pa lang, uh, pinapadala na rin kami ng records.
Kahit sa piskal pa lang. Yun yung tinatawag natin na may hit. Pagka halimbawa, sinearch yung pangalan mo at may kaso, may hit.
Kung may kap yeah, may hit. Kung may kapangalan ka, pwedeng namesake mo lang naman kasi, not necessarily yours, kapangalan lang.
Okay. Right. Right. Oh, nangyari na yan.
Yeah.
Napabalita yan, di ba? Yung isang uh, uh, sikat na kriminal, meron pala siyang kapangalan na O F W.
Yes. Mm.
Okay. Now, merong katanungan kasi mga kababayan din natin na um, law enforcement agency, kailan ire-refer sa inyo? Meron kang sinabi kanina na it protects against the laws of the Philippines.
Yes.
So, ibig sabihin ba kapag ka ang krimen ay uh, involved na ang uh, kapakanan ng buong bansa, tsaka lang ilalapit sa inyo?
Yes.
Okay. So, could, could you give me an example of a crime na ang mawawalan ay ang bansa at hindi lang ang particular individual?
Hindi, ang pag sinabi nating ano kasi, ah, yung process kasi muna namin, no?
Mm.
Ang tao kasi meron kaming Complaints and Recordings Division, no?
Mm-hmm.
Dito sila magpupunta, dito sila magpa-file ng kanilang kaso, then ito i-assign sa mga division concerned.
Okay. Right. Okay.
Kung nakawan, uh, or rather kung sa, meron kasi kaming bagong division, no? Yung Death Investigation Division.
Right.
So usually pagkapatay ang involved, sila yung nag-take over.
Mm-hmm. Okay.
Meron naman tayo kung mga swindling, meron kaming Anti-Fraud and Action Division.
Mm-hmm. Mm-hmm. Meron pa kayong raid division.
Meron din, raid namin, ito naman, usually ang concern nito yung mga drugs.
Right. At saka human smuggling.
May kanya-kanya na rin kami, oo.
Right. So, nakapag-establish na ng gano'n.
Yes, oo.
I needed to ask these questions kasi pupunta na tayo doon sa N B I clearance. Okay.
Yeah, okay.
Kailan ba nagkakaroon ng problema ang isang tao kapag ka kumukuha ng N B I clearance? Bukod dun sa nabanggit mo na may kapangalan.
May kapanga, uh, usually yun talaga ang ano eh, kapag ka may kapangalan.
Mm.
Yun ang pinakang problema nila.
Okay. Alright.
Okay. Tapos, uh, ano pa ba ang mga nagiging problema nila? Uh, minsan kung nagkamali ng Pangalan.
Okay.
Okay. Ang, ang, ang procedure kasi sa amin, kapag ikaw nag-apply at ikaw yung nagkamali ng pagsulat doon sa iyong application form, at then nung ibinabalik mo, sabihin mo nagkamali ka, babayad ka ulit.
Mm-hmm. Okay.
Kaya ang nangyayari kasi, bago talaga i-print muna siya, papakita sa iyo yung computer, ito na ba yung tamang data?
Right, right.
Pagka sinabing okay, then saka pa lang ipiprint.
Okay. Okay. Sino ang mga pwedeng kumuha ng N B I clearance? What age?
Walang age requirement, yeah.
Walang age, okay. So, ah, kailan ba usually nire-require ang N B I clearance?
Marami kasing pinagdahilan kaya kumukuha ng N B I clearance.
Mm-hmm.
Una, <clears throat> local employment.
Okay.
Meron travel abroad, meron din mga requirements sa S S S, meron naturalization.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, marami yan. Maraming...
Okay. Sa mga, sa mga lending, kinakailangan din yung N B I clearance minsan?
Uh, hindi, ang pinaka-ano talaga is employment talaga eh.
Okay.
Oo. So, iba-iba rin ang presyo nila.
Okay.
Oo.
Could you give me a, a short rundown of yung mga pricing? Halimbawa, sa local employment, magkano babayaran for...
Ito yung pinakamura, local employment, travel abroad, uh, one hundred fifteen pesos.
Yes. Aha. Okay. And then, pareho yon, travel abroad and local employment.
Yes, parehas lang po sila.
Okay. Ano yung susunod doon na level?
Ang susunod na level doon, meron po tayong ano, uh, one hundred sixty-five. Ito naman po kung ang requirements for adoption, uh, broker's license, uh, business requirement, uh, what other?
Okay. Ah, okay. Mm-hmm.
<clears throat> Change of name, one hundred sixty-five po yan. Ang pinakamahal po natin yung four hundred fifteen pesos.
Okay. Okay.
Ito po yung uh, cancellation ng A C R o Alien Certificate of Registration, natural, at saka naturalization.
Okay, sa mga dayuhan.
Aha.
Okay. Now, sir, yung procedure mismo ng pagkuha ng N B I clearance, how, papaano? Halimbawa ako, kukuha ko ng N B I clearance, ano ang mga dapat kong i-ready, ah, at saan ako pupunta?
Okay. Okay. Uh, <clears throat> ang requirement, two I Ds, valid I Ds.
Mm-hmm.
Siyempre, office I Ds, driver's license, passport, yung mga valid I Ds nga, no?
Okay. Any kind of valid I D, not necessarily one issued by the government.
Yes, yes. Office I D, pwede na rin.
Okay. Okay. So, dalawa basta.
Okay. Yes, oh.
Okay.
Tapos nang punta kayo sa, yun nga, sa mga <clears throat> nag-i-issue ng mga, mga satellite offices namin, no?
Mm-hmm.
Ang first kasi, accomplish ka nung, nung form.
No form.
Okay.
Mm-hmm.
Kapag na-accomplish mo, then punta ka sa counter two, yung data check.
Okay.
Dito naman chine-check kung tama yung entry nilagay mo.
Mm-hmm.
Okay. After okay na siya, punta ka sa third uh, counter, which is payment.
Mm-hmm.
Pag uh, nakapagbayad ka na, pupunta ka naman dun sa ano, sa encoding na nung entry na nilagay mo.
Mm-hmm. Okay.
Dito nga sinasabi natin na ipap-, bago i-print muna siya o papakita muna sa iyo kung may mali o hindi.
Mm-hmm.
Then, pupunta na tayo sa image sa uh, capture, yung pagkuha ng picture, then uh, biometrics.
Mm-hmm. Picture mo. Mm-hmm.
Yung, itong kaibahan ngayon kasi inkless na tayo. That before kasi may ink eh.
Okay. Ay, oo.
Medyo sa, ma, ano, madumi, mabusi.
Madumi. Mm-hmm. Mm-hmm. So, ngayon, inkless na tayo. Ini-scan na lang yung fingerprints natin.
Yes. Yes, ma'am.
Okay. Now, sir, ah, yung, yung paper na ginagamit natin for the actual N B I clearance, hindi ito basta-basta papel.
Yes. Oh, hindi basta-basta.
Okay. Could you, could you tell me more about it?
Ah, <clears throat> parang may mga ano ito eh, may mga safety features ito.
Safety features. Mm-hmm.
Uh, at ang printing nito, isa lang yata nagpiprint ito. Hindi ko alam kung sa National Printing Office yata ito.
Okay. So, hindi siya basta-basta mapepeke.
Hindi ito basta ma- mapepeke.
Okay. Alright, mga kaibigan, pinag-usapan natin yung tungkol sa N B I uh, clearance, no? Alam nyo, doon sa mga uh, humahanga sa mga N B I agents natin, meron kaming balita sa inyo, kaya huwag kayong bibitiw, magbabalik pa rin ang APRUB.
Ah, magandang experience yung sa APRUB kasi pare-pareho tayo lahat ng goal. Ang goal natin, makapag-promote ng Smile Train Foundation, ah, in the same way as makakuha ng mga pasyente na matutulungan natin. So, magandang experience yun, sana tuloy-tuloy para marami tayong matulungan. Si Miss Elaine is the best. Napaka-spontaneous niya, alam na alam niya yung mga sinasabi niya, and nakikita mo sa mata niya na napaka-sincere niya sa ginagawa niya. Masaya siya sa ginagawa niya na nakakatulong, and at the same time, yung nai-interview mo yung mga pasyenteng natulungan at napapakita mo sa ibang tao na mas marami tayong matutulungan kung lahat tayo magtutulungan sa programang ito. Um, sana mas marami pang exposure yung APRUB. Sana mas marami pang ibang means and ways para makapag-outreach tayo sa mga tao kasi hindi naman lahat ng tao may television, may radyo, hindi naman lahat nakakapanood ng uh, Net twenty-five, hindi naman lahat may alam na may programang ganon. So, sana ma, uh, marami pa tayong maging uh, means and ways para ma-promote itong programang ito.
Yung sa program itself, I find it uh, informative. Yung dun sa akin, sa interview sa akin, kasi It actually talked about the civil service as a whole. Although I was expecting questions only for the fun run. So, uh, I was expecting to promote the fun run. But nevertheless, I find it very informative for people outside of government service. Kasi at least nalaman nila ano yung mga eligibilities, ano yung mga ano, ano yung mga kailangan nilang gawin, para saan ba yung eligibility, kukunin lang ba yung basta lang kukunin, saan mo gagamitin. At least na-inform yung mga tao kung para saan siya. Siguro kung medyo mahaba yung ano, yung like the civil service, yung segment namin mismo. If you want to ask kasi about the civil service, marami kasi talagang <laughs> pwedeng sabihin. Programs, everything. Parang tip lang ng iceberg yun eh, yung tinanong. It is just one, one component, one function of the commission. Marami pa kasi yan. So, kung thirty minutes lang talaga yung program, kulang siya. Now, if you want to have um, an interview that's more substantive, mas maraming laman, uh, siguro pwede siyang mas mahaba. Pero the thirty minutes, including kung mag, mag, uh, break ka, medyo maiksi nga siya. Plus, uh, the fact that I had a very good experience with, uh, Miss Elaine, I find her very, ano, very intelligent. Kasi ang questions niya, ano eh, dire-diretso, spontaneous. Parang wala siyang lull. Maganda yung ano, ting-, ah, parang kahit hindi kami, like wala akong, wala akong idea, wala akong first-hand information, ano ba ang itatanong niya. And yet, parang I felt at ease na yung questions niya, she just picks up kasi from your answer. So, yung continuity maganda. Plus, the people in Net twenty-five are very nice, very warm. Uh, find them very nice people. Pleasant. Kaya medyo nawala yung kaba ko. <laughs>
Ating mga kaibigan, si Doktora Nario at saka si Director Claudia Tan ng Civil Service Commission. We're back with Mister Cecilio Zamora Junior, N B I spokesperson, Special Investigator of the National Bureau of Investigation. Siguro alamin lang natin bago natin bitiwan na tuluyan yung tungkol doon sa N B I clearance. How many N B I clearances do, uh, applications and how many N B I clearances do you issue per day?
Actually, ang average sa uh, clearance applicants namin sa buong Pilipinas na nagre-range siya sa twenty-three to twenty-four thousand a day.
A day.
Dito lang sa aming headquarters, naglalaro siya sa five thousand to six thousand.
That's Taft Avenue.
Taft Avenue.
Okay. Ha, ilan uli yan, sir?
Uh, sa buong Pilipinas, twenty-three to twenty-four thousand a day.
Okay. twenty-three. Okay, a day. Okay. Ngayon, iwanan natin yung sa N B I clearance. Ang laki-laki na nung, uh, numero na ipinakita sa atin. What are the other functions of, uh, the N B I?
The other services that we offered, we also have the drug test, uh, the D N A test.
Yes. Okay.
We also conduct, uh, siyempre, yung autopsy, uh, exhumation.
Okay. Uh-huh.
Uh, meron din tayong mga medico-genital and medico-physical examination and, uh, others.
Okay. Okay.
Uh, these services that you offer, is this open? Ju- halimbawa, ako kailangan ko ng D N A testing. Do I go to you uh, and then pay a specific amount? Gagawin nyo? Or does it have to be crime-related?
Ang alam ko rito kung private individual at uh, magpapakonduct ng D N A testing, parang twenty thousand niya ito per uh, tao yata.
Mm. Okay. Pag private, yung gusto ko lang.
Yeah, yeah, oo.
Okay. So, you're open to that.
Yeah.
Kung halimbawa naman, crime-related
Crime-related, uh,
or investigation-related.
bihira pa kasi kami mag-ano na crime-related ano eh.
Okay.
Uh, ang ano nito parang pri-, private yata ang nagpupunta sa amin.
Okay. Basta N B I ang nagpo-provide dito.
Oo, basta, yeah, oo.
Okay. So, that's D N A again and then drug testing. Drug testing specific for what? Kasi i- yung dun sa halimbawa sa driving, uh, driver's license, ma- mababang klase lang yon.
Sa mga employer kasi, yeah. Mm.
Anong klaseng drug testing ang pinaprovide ninyo?
Hindi, ganun din naman, uh, sa mga employer na gusto lang makasigurado na hindi ano, two hundred pesos yung bayad.
Ah, gusto makasigurado. Okay. Okay, ang drug testing.
Ayan.
Eh, uh, your drug testing facilities are accepted also para doon sa mga nag-a-apply or nagre-renew ng driver's license.
Yes, of course. Yes.
Okay. Ano pa, sir, yung isa? Ah, autopsy?
Autopsy, ano, uh, exhumation, nag, uh, medico-genital examination sa mga rape victims, uh, toxicology, uh, to determine the presence of, uh, poison kung dun sa body, kung yeah.
Okay. Alright. Right, right. Toxicology. Poison, okay. Alright. So ito sir, itong bukod doon sa binanggit na natin kanina, yung ah, doon sa D N A, no, nasabi mo usually private individuals pa lang nag-a-avail because obviously it's very, very expensive, twenty thousand isang testing.
Mm-hmm.
Yung ibang services ba sir, ito ay ginagamit natin to ah, ah, uh, in aid of our investigation?
Yes, ma'am.
Okay. So kasama yon.
Kagaya po ng mga question documents para malaman kung falsified yung documents, yeah, oo.
To authentic, yeah.
Hindi naman dito pe-, pwede yung basta private individual, gusto mong pa-check yung ano, hindi.
Right.
Kailangan under investigation ng bureau o kaya may court order.
Okay.
O kaya merong, merong D O J Action Center, o merong order sa amin ang Department of Justice to conduct, yes, ginagawa namin.
Okay. Okay. Ire-refer yun. Okay. Is this for a fee or pagka ganun, walang bayad na yon?
Walang bayad to. Walang bayad to.
Pag galing sa korte, galing sa D O J, at ano pa yung isang instance?
Yes, yes, ma'am.
Ah, D O J ang nagsabi?
Ah, D O J, ah, minsan sa Malacanang meron din ano, na nire-refer sa amin, may court order, at saka iniimbestigahan mismo ng N B I.
Ah, ah, okay. Alright. Okay. Bukod dito sa mga services na ito, sir, ano pa ang ah, ah, inaasahan ng publiko sa performance ng N B I sa mandated duties and responsibilities nito?
Of course, sa aming investigation, isa rin yun sa aming, ah, forte, yung aming pag-iimbestiga.
Alright. Mm-hmm. Okay. Okay. Investigation. Pumunta na tayo dyan, sir.
Yes, ma'am.
Specialized agents kayo. Kaya nga ang tawag sa'yo, special investigator. So, pag sinabi nating N B I agent, meron siyang kakaibang training. Ah, at sabi mo nga, open naman ang inyong recruitment for new agents. Could you please tell me kung ano ang mga hinahanap para sa isang N B I agent?
Right now, ang ina-accept namin uh, N B I agents, no?
Okay.
Ang, ah, ano nito, either you're C P A or a lawyer.
Okay.
Oo.
Ah, sa lalaki, five, uh, five five. Sa lalaki is ang height and five three naman sa ano, babae.
Okay. Ang height. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Between twenty-five and thirty-five years old.
Okay.
Ah, of course, ambition sabi in, uh, no, within normal range.
twenty-five and thirty-five. Okay.
Uh, siyempre, uh, halos yun lang at uh, at least may degree yata, uh, may units, may units sa law.
Okay. Okay. Sa college. Ah, sa law.
Sa college, sa, yes, yes.
Okay. Now, pagka nakapasa doon, syempre hinahabol dyan yung special training that the N B I will provide.
Mm.
Ano-ano ba yung mga dif-, delineation sa iba't ibang mga agents ng N B I, yung specializations?
Like, like,
Tuturuan bang bumaril?
ah, lahat yan, okay.
Tuturuan bang... Okay.
Okay, ah, ang nagre-range ang aming training, ah, minimum of fourteen weeks ah, sa N B I Academy sa Baguio.
Okay. Alright.
Okay. Ah, tuturo, um, marksmanship, uh, of course physical. Ang, ang, ang concentration ng aming pag-aaral, yung pag-aaral talaga, not more on physical, kundi yung sa aral talaga sa batas at sa investigasyon.
Mm-hmm. Okay. Alright. So that's fourteen weeks. That's approximately three and a half months or so?
That's minimum. Oo, hanggang four months.
Okay. So may graduation din yon.
Yes, of course.
Okay.
Dito na sa Manila, usually ang gina- ginagawa yon.
And ginagawa yung graduation.
Ah, ah, ah.
Pagka gumraduate, automatic ba yon N B I agent ka na?
Parang probe ka muna.
Proby, okay.
Ah, for agents, I think three years bago ka maging regular talaga na agent.
Right. Okay. Siguro sir, um, kasi kanina off-cam, ano, na-discuss natin, merong mga kababayan tayo na gustong tumulong sa mga ongoing investigation o meron silang mga nakikita na dapat i-report sa otoridad pero natatakot sila.
Mm.
Siguro, let's take this opportunity to invite them to join in the fight against crime and protecting our, our mother country, no?
Yeah. Mm.
Kasama na rin, sir, imbitahan mo sila doon sa recruitment ninyo ng agent.
Yes, of course.
Okay, sir, go ahead.
Okay, doon po sa mga kababayan natin, no, na merong naobserbahan ng mga illegal activities sa kanilang komunidad, o kaya meron kayo nakita mga wanted persons, ah, mga may kinahinalang kilos sa inyong komunidad, ah, makipag-ugnayan po kayo sa aming tanggapan.
Mm-hmm. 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 Okay.
At ah, sigurado namin poprotektahan namin ang inyong ah, pagkakakilanlan, hindi kayo makakilala.
Okay. Mm-hmm.
At ah, pwede namin ibigay sa inyo ang aming number kung meron kayong gustong ah, information na ipaabot sa amin.
Yes, please, sir. Mm-hmm.
Ah, we have these numbers, five two three, eight two three one hanggang three eight po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pwede rin po sa aking tanggapan po. At the same time, ako rin po kasi ang chief ng Research and Analysis Division under the Intelligence Service.
Okay. Mm-hmm.
My number is five two five, one two six four.
Okay. Yan, naka-flash na sa inyo mga screen, mga kababayan. Uh, i-take down nyo na po yan. And of course, yung kanilang website din, sir.
Yes, pwede ka.
Okay.
Kasi uh, may ano eh, online at application na rin tayo kasi kung sa mga sa mag-apply ng clearance, pwede na rin doon mag-apply.
Okay. Ah. Okay. Tapos kukuhanin na lang.
Yes, i-print nila, kuhain nila, then dalhin nila sa uh, N B I.
Okay. Napaka-convenient na.
Uh.
O sir, yun namang dun sa gustong maging N B I agent.
Sa mga N-, na gusto maging N B I agents, uh, Ini-invite namin kayo dito sa aming tanggapan. Uh, pumunta lang po kayo sa aming training division at uh, bibigay sa inyo ang mga requirements.
Right? Okay. Hindi naman mahirap, sir, ang mga requirements to be an F- N B I agent. Bukod doon sa mga sinabi mong qualifications na.
Uh, yung ano kasi, siyempre medyo rigid din yung ano dito eh. May mga examinations kang pagdadaanan, no?
Oo. Right.
Uh, merong, uh, ang ano nito, uh, preliminary medical uh, examination, merong written examination, preliminary interview, neuro, neuropsychiatric ano.
Mm. Right, right.
Meron ding agility test hanggang sa umabot ka dun sa panel interview.
Right. Okay.
Medyo mahabang proseso din.
Okay. Isang question na lang, sir, tungkol sa pagiging N B I agent. May bayad ba itong training nyo na to?
Wala po, kayo ang babayaran.
Yun.
Kayo ang may sweldo.
<laughs> Okay, habang nagtra-training kayo, may sweldo ka dyan.
Habang may, may training, uh, pwede ko ba masanggit ang ano? Uh, ang basic salary kasi ng papasok sa agent is uh, thirty-six thousand five hundred sixty-seven.
Yes, please, sir. Go ahead. Okay.
Aside from other, uh, uh,
Basic yon. Okay. And then once you become an agent,
ayun, part na kayo ng N B I, pwede na kayo mag-
and that's, that's the same salary you're going to receive or a little higher?
May other ano pa, allowances. Kasi yung ibang allowances hindi mo muna makukuha doon sa habang nagtitraining eh.
May perks pa. Okay.
Pag-graduate na lang.
Alright. Naipaliwanag natin ngayon, sir, na hindi lahat ng N B I agents ay necessarily abogado. It's a plus if you are, but if you have units in law, uh, pwede na yon.
Mm.
At saka mga, ano pa isa pa na?
Yeah. Hindi, sa ngayon kasi ano talaga, C P A at lawyer lang tatanggapin.
C P A, okay.
Uh-uh.
But yung sa iti-train natin ng mga N B I agents, C P A and lawyer siya.
Yes, C P A and lawyers lang. Yeah.
Okay. Alright, sir. Siguro ay uh, hindi ito ang huli nating uh, pagkikita because we will do updates doon sa mga activities ninyo sa National Bureau of Investigation.
Yeah.
Maraming maraming salamat po sa inyo, sir.
Maraming salamat din, Miss Elaine, sa pagkakataon na ibinigay niyo sa akin.
Sige po, sir, sa uulitin. Mga kaibigan, nakasama po natin si Mister Cecilio Zamora Junior, N B I spokesperson, at uh, ang kanyang ranggo ba pwede nating sabihin doon, sir?
Yes, I'm special investigator.
Special Investigator ng National Bureau of Investigation.
Yeah.
Nariyan ang isang ahensya ng pamahalaan na kasama ng iba pang mga ahensya ng pamahalaan sa pangangalaga ng uh, kapayapaan sa ating kapaligiran, at ito pinangangalagaan niya the whole of the Philippines. Siguraduhin na hindi nadedehado ang ating bansang Pilipinas. Kaya makipagtulungan na. Minsan pa ipa-flash natin sa ating screen ang mga contact details ng National Bureau of Investigation. Approve na approve na thirty minutes, kasama po kayo. Tandaan, ito'y programang para sa inyo. Martes at Huwebes, tuwing alas singko trenta ng hapon kami inyong makakasama at your service. Ako po si Elaine Fuentes. Ito ang APRUB. Gawin natin to.